Sa ayaw at gusto mo, babalik sa'yo ang ginawa mo sa kapwa mo. Para sa mga taong akala nila dire-diretso mga ginagawa nilang mali sa kapwa. Feeling nila may forever na sa kanilang ginagawang masama sa kapwa nila na akala nila di na matatapos ang panahon. Para sa mga taong akala nila hindi na babalik ang mga ginagawa nila sa buhay ng iba, na kung mabuhay ay parang walang takot, walang tigil, walang preno sa masamang gawa nila. Ganun din ang masama. Ganun din ang hindi mabuti. Ganun ang mga masasamang mga salita at mga pangyayaring inimbento mo para lang makasira ng kapwa. Lahat ito alam ng Diyos. Lahat ito nakikita at alam ng Diyos. Kaya sa lahat ng mga biktima ng mga taong ganito, hindi kayo ang gaganti. Ayaw ng Diyos na mapahamak kayo sa pagganti niyo sa kanila. Ayaw niya na mapasama kayo dahil kapag kayo ang gumawa ng pagganti, baka kayo pa ang mapahamak. Kaya siya, siya na ang bahala sa mga nanakit sa'yo. Again, hindi ikaw ang gaganti. Hindi ikaw ang babawi. Hindi mo business yun. Hindi mo concern yun. Sa Diyos yun. At sure akong hindi na magtatagal, babalanse ang lahat. Para sa mga taong nanakit, para sa mga taong nang-aapi, para sa mga taong naninira, pakitandaan lang.